Nagbabala ang Department of Justice na maaaring makasuhan ng economic sabotage ang hindi po susunod sa itinakdang price cap sa bigas o di kaya'y magsasagawa ng hoarding ng supply nito. May ulat si Luisa Erispe.
Hindi makakalusot sa kamay ng batas ang sinumang lalabag sa price cap ng bigas. Yan ang tiniyak ng Department of Justice alinsunod sa inilabas na executive order ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior hinggil sa rice price ceiling. Ayon mismo kay Justice Secretary Jesus Crispin Remulla, posibleng makasuhan ng economic sabotage ang sinumang mapapatunayang iligal na magtataas ng presyo ng bigas o nag-iipit ng supply nito.
Meron tayong batas na pinagbabawal ang ganitong mga pagkilos na hindi dapat ginagawa sa taong bayan. At uh, kung ito talaga ay kanilang pipilit sa uh, gawin, ay ang batas po ang kanilang makakaharap sa bagay na ito. Pinakamabigat niyan, syempre, economic sabotage and other crimes that are against commercial interests of ano, sa, sa taong bayan.
Bilang parte naman ng kanilang investigasyon kung saan ang punot dulo ng pagtaas ng presyo ng bigas sa merkado, bumubuo na ang D O J ng mga grupo na iikot sa mga palengke para imbestigahan ang kalakalan sa bigas.
Uh, nagbubuo pa kami ng mga team na iikot din sa mga merkado upang uh, uh, tingnan mismo ang mga pangyayari sa mga iba't ibang mga merkado. At uh, ito ay aming ngayong ginagawa ng pag-aaral, yung iba't ibang mga pwedeng ipataw na kaso sa mga hindi sus- sus- uh, tat- uh, tatalima sa mga nais nating ipatupad na, na mga mga rules tungkol dito sa price ceiling. Para alam natin talaga kung saan nanggagaling itong mga taong ito, kung saan na, uh, kung ano ang kanilang basihan sa kanilang pagrepresyo ng matataas at bakit gano'n na nangyayari.
Tiniyak rin ng D O J na kaisa sila sa pag-aaral ng Kongreso at iba pang ahensya ng pamahalaan hinggil sa hoarding, smuggling at pagtaas ng presyo ng bigas sa bansa. Giniit din ni Remulla, naniniwala siya na dapat nasa forty-one pesos lang ang tamang presyo ng bigas kada kilo sa merkado.
Nakikiisa kami ngayon sa Kongreso sa pag-iimbestiga. Uh, sa bawat pagdinig ng Kongreso ay meron team ng D O J na naka, nakamanman at na, na tumutulong sa Kongreso sapagkat ang pagkalap ng ebidensya ay hindi madali. Kaya tulong-tulong na lahat ng sangay ng gobyerno sa bagay na ito.
Luisa Erispe para sa Bayan.